Paano nga ba mag-send ng money or pera to GCash to other GCash account? So okay guys, ito ang gagamitin natin pag-send ng pera dito. So kita nyo naman, 4 pesos lang siya guys. Ito, 4 pesos ang laman at ito is 4,700. So try nating senda ng pera. So send natin ng worth of 100 pesos. So okay, tap natin itong send dito sa GCash homepage. Okay, tap natin. Yan. Tapos pagka-tap nyo ng send sa GCash homepage, so dito may nakalagay na send to any GCash account. So tap natin yung express send. At dito sa express send, so enter nyo na yung number, name or number. So number ang ating gagamitin. At once na nailagay nyo na yung number dito, yan. So automatic naman lalabas yung pangalan. So kapag ka merong connected na account to sa number na yon or may GCash account. Tapos dito sa baba, makikita nyo yung amount. So sampulan natin. Sendan natin ng 100. Yan. So kapag ka nailagay nyo na yung amount, so dito merong nakalagay na protect your transaction for 30 days. So pwede nyo itong i-on at magbabayad kayo ng 30 pesos. So hindi na natin i-on, yun yung protect ng pera natin. At yung message, optional lang naman to kung gusto nyo lagyan ng message. At kapag ka tama na yung number at yung amount, tap nyo na itong next button dito sa baba. At another pop-up. You're about to send money to non-verified GCash user. So hindi pa daw verify itong account nating isa, yung sesenda natin. So are you sure you want to proceed with transaction? So proceed lang natin. Yan. So this person has not yet verified their account. So hindi pa daw to verify itong account na to, pero magsesend tayo ng pera. So makaka-receive naman siya ng pera, hindi nga lang siya makakasend. So pwede naman niya magagamit sa load ng mobile number or pwede niyang gamitin pang load. Yan guys, after nyan, so dito sa baba, makita kayo na GCash account na yung balance natin, tapos yung amount na isesend natin, yung total, tapos do you want to proceed? Protection, so naka-off yan. Tapos ito na, I confirm that details are correct. Tap natin yung box. So para daw kung kumpleto ba or detalyado ba yung ating inilagay na details or tama. So tap natin yung send button dito sa baba. Send 100 button. Yan. At may matatanggap tayong confirmation code do sa ating GCash mobile number via text message. Ito na nga guys, yan. Na-receive na natin yung code. Ito yung code. Enter lang natin yung code. Yan. 629324.
At once na ma-enter na natin yung code, tap na natin itong done dito at makikita natin yung submit button dito sa baba. Tap na natin yung submit button para mag-send na yung pera dito sa yan yung guys. So nag-receive na. So kapag na-refresh natin yan or mag-automatic yan na mapunta dito yung pera. So ito yung pinakang yung resibo, yan. Pwede nyo screenshot at isend dun sa sinendan nyo. So ito yan, 4 pesos, dapat magiging 104 yan. So refresh lang natin para magpasok yan. Guys, successful tayo nakasend ng pera from GCash account to another GCash account holder. And okay guys, sana nakatulong itong video na to, at kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para updated kayo sa mga video tutorial like this. Okay, salamat sa panonood.